Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay natikman na nitong si Tanggol ang lupet at hagupit ng parusa nitong ngang si Chief Espinas dahil kinuha na nga siyang para gawin ang pinag-uutos nga nitong si Olga sa kanila dahil napakalaki nga ng patong nito sa ulo. At sabi niya nga dito ay handang-handa siyang magbayad ng malaking halaga, maparusahan at mapahirapan lamang itong si Tanggol. At uh, gusto nga nitong si uh, Olga ay pahirapan ng husto si Tanggol at siya mismo ang tatapos dito nga kay Tanggol. At uh, dito nga ay talagang pinarusahan na ng husto-husto na grabing pagdurusa, paghihirap, sakit at pasakit ang dinanas nga dito ni Tanggol sa kamay nga ni Chief Espinas kasama si Warden at ang kanyang mga kasamahang pulis. Kaya't dito nga halos malagutan na siya ng hininga. At dito naman ay tinawag nga nila itong si Bubbles upang gamutin nga siya. At sabi nga dito ni Chief Espinas, gamutin mo yan si Tanggol at siguraduhin mong mabubuhay pa siya. Ito ang sabi dito ni Chief Espinas, pagkatapos niyong pahirapan sasabihin niyong mabuhay, eh halos patayin mo na Chief Espinas sa pagkukuryente mo itong si Tanggol, sa pagbuhos ng tubig na takpan ang mukha at buhusan ng tubig ay talagang grabing parusa at pasakit ang ginawa niya sa kanya kung kaya't nagdurusa siya ng husto ngayon. At dito naman ay habang uh, ginagawa naman ang seremonya ng kasal nga nitong si Mokang at si Ramon ay uh, hindi na din halos uh, makapagsalita itong uh, si Mokang dahil nga hindi pa ganoon kabukal sa kanyang puso na pakasalan nga ito nga si Ramon dahil nga uh, ginawa lamang niya ito dahil nga para maoperahan ang kanyang uh, tatay at nang makaraos sila sa bill sa hospital kung kaya't nagawa ni Mokang na ibenta nga ang kanyang katawan. At dito nga ay uh, natapos na din ang uh, kasal nga nito nga si Mokang at si Ramon. At dito nga naman ay uh, pinasabog na ni Olga ang kanyang uh, ginawang bomba, ngunit hindi nagtagumpay si Olga sa kanyang masamang balak. At dito naman ay uh, talagang uh, napakaraming mga naganap, napakaraming mga pagsubok dito sa may uh, kasal na ito ni Mokang at ni Ramon dahil ang buong akala nga ni Olga ay magtatagumpay siya para kitilin ang buhay nga ni Ramon at ni Mokang. At sabi nga dito ni Olga, nagkamali ka Mokang ng taong pinakasalan na kung ang akala mo ay magiging masaya ang buhay mo, pwes nagkakamali ka dahil magiging miserable ang buhay mo. Lalo mo lang pinadali ang buhay ni Ramon at ang buhay mo dahil ito na ang huli niyong araw. Sabi nga dito ni Olga, ngunit nagkamali si Olga sa kanyang akala dahil hindi siya nagtagumpay sa kanyang uh, maling uh, akala na ang pagsabog nga ng uh, bombang ginawa nila ayun na rin ang uh, huling hininga nitong si Mokang at si Ramon. Ngunit nagkamali itong si Olga. At ito po ang ating uh, pakaabangan dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!